Limang signs na hindi na masaya ang partner mo sa relasyon ninyo. Number one, nababawasan na ang inyong komunikasyon sa isa't isa. Ang iyong partner ay hindi na gaanong kainteresado na makipag-usap o makipagkwentuhan pa sa'yo. Kung dati laging nakikinig sa mga kwento mo kahit wala namang kwenta. Ngayon, makabuluhan ang usapan pero wala na siyang pakialam. Number two, kakulangan ng lambing. Pagbaba ng pisikal at emosyonal na pagmamahal. Wala nang interes sa pagyakap, paghalik o emosyonal na kahinaan. Ibig sabihin, hindi na siya masaya sa relasyon ninyo. Number three, madalas na argumento o pakikipag-away. Mas maraming argumento, away at tensyon ang lumilitaw na nagpapahiwatig ng kawalang kasiyahan at hindi magandang komunikasyon. Mas marami pa ang away kaysa sa pagmamahalan. Number four, hindi mo na siya matakbuhan. Nagiging malayo na sa iyo ang iyong partner. Hindi available sa mga araw na kailangan mo siya at hindi napapansin ang iyong iniisip at nararamdaman. Number five, nababawasan ang love at effort. Nagpapakita na lamang ng kaunting interes sa paggawa ng mga plano. Napapabaya sa mahalagang petsa at walang sigla sa paggugol ng oras kasama ka. Kung sa tingin mo, ganito na ang partner mo, maghanda ka na at baka ang kasunod nito'y iiwan ka na. Kasi baka sa iba na interesado ang iyong jowa. Remember, if you are a loving person, you show love through your words and action. Tandaan mo yan. God bless. Naranasan mo na ba to? Yung nakilala mo siya sa maikling panahon, pero siya yung nagparanas ng sayang matagal mo nang hindi nararamdaman. Bumuo sa'yo na matagal mo nang hinihintay. Sa buhay kasi natin madalas may mga tao tayong nakakasama ng mas matagal pa sa taong iyon. Pero itong taong ito, matagal nga nating nakasama pero never niyang naiparamdam sa iyo ang salitang saya at halaga.
Never niyang ipinaramdam sa'yo ang pagmamahal na dapat deserve mo. Pero ganun talaga. Sabi nga nila, sa hinaba-haba ng prosesyon, sa simbahan din ang tuloy. Pero napakaraming iba riyan na sa hinaba-haba ng relasyon, sa hiwalayan din ang tuloy. Minsan kasi may mga bagay tayong hindi inaasahan sa buhay. Mga sitwasyong hindi kontrolado. Yung sitwasyong kailangan mong pumili talaga. Piliing maging masaya at kalimutan ang nakaraan. Masakit na ibinigay mo ang totoong pagmamahal sa taong iyon. Pero sa huli, marirealize mong wala sa haba pala ng pagsasama makikita ang totoong pagmamahal. Maikli man ang naging pagsasama, basta nakikita mo ang totoo at dalisay na pagmamahal, hahantong ito sa pagmamahalang walang hangganan at kapantay. Tandaan mo yan. God bless. Iniwan ka kasi may nahanap siyang iba. Iniwan ka kasi nagkukulang ka na. Niloko ka kasi hindi mo maibigay ang gusto niya. Isa lang ang masasabi ko, wag na wag kang iiyak at magmamakaawa sa kanya. Kung niloko ka't iniwan, magpasalamat ka. Hindi yung iniwan ka, gagawa ka pa ng paraan para bumalik siya. Niloko ka na nga, nagmamakaawa ka pa. Isang bagay lang ang gusto niyang ipamukha sa'yo. Wala ka ng halaga sa kanya, kaya niya iyon nagawa. Magpasalamat ka na lang dahil niloko't iniwan ka niya. Si Lord ang may gawa niyan, hindi ang tao. Hindi niya hahayaang tumagal pa ang tulad mong matagal nang nagpapakatanga sa taong wala namang kwenta. Huwag kang iiyak, magmamakaawa at magmumukmok dahil lang sa nilokot iniwan ka. Nilayo ka ni Lord sa maling tao, kaya ito na yung pagkakataon mong pagandahin ang buhay mo. Sa halip na manghabol ka doon sa tao, gawin mo siyang inspirasyon para maging better person o maging matagumpay na tao na sobrang layo na mula nung iniwan ka niya. Para pagdating ng araw, kung sakali mang magkatagpo kayo muli ng taong nang iwan at nanloko sa'yo, hindi niya masasabing mabuti na lang at iniwan ko siya. Bagkus, masasabi niyang sayang at iniwan ko siya. Sampal na iyon sa kanya na wala na siyang babalikang dating ikaw na palaging nagpapakatanga, nagmamakaawa at hindi nakikita ang halaga ng isang taong hindi marunong makontento sa isa.
Tandaan mo yan. God bless. Alam mo, minsan napapaisip ako kung nag-i-exist pa ba ang true love? Kung ang daming naghihiwalay kahit sobrang tagal na nilang magkarelasyon. At kung pag-aaksaya ba ng time ang pakikipagrelasyon ng napakatagal tapos di naman magkakatuluyan. Ayon sa nahanap ko, eighty-six percent of Americans think true love exists at sixty-seven percent naman ang nakararanas nito. Papasana all ka na lang talaga sa mga nakaranas, no? Namumuhay na sila kasama ang taong pinapangarap at gusto nilang makasama. Tayo kaya? Kailan? At paano naman kaya yung sobrang tagal na nila tapos naghiwalay pa? eleven years ang KathNiel, may nabalitaan nga akong bago. Di ko alam, totoong break na sila. twelve years kina Kim at kay Xian Lim. Nakakapanghinayang lang talaga ang oras at panahon na nilaan nila sa isa't isa. Pero ganun talaga. Emotion can change anytime. Pero ito yung palagi ninyong tatandaan, na never naging pag-aaksaya ng oras ang pakikipagrelasyon ng napakatagal at hindi nagkatuluyan. Alam niyo kung bakit? Sa haba kasi at tagal kasi ng pagsasama ninyo, hindi man naging kayo hanggang dulo, marami kang natutuhang lesson sa nangyari. Natutuhan mong maging better person at mahanap ang tamang tao na para sa'yo. Pareho rin ninyong ginustong mag-invest ng time at effort and love noong kayo pa para maging masaya. Sadyang hindi lang talaga kayo ang itinadhana para sa isa't isa. Accept the reality. Nagbabago ang tao. Habang tumatagal, nagbabago ang gusto at priority sa buhay. Pinakamahirap lang na gagawin mong desisyon sa relasyon ay yung wala namang nagloko o wala namang manloloko sa inyo, pero kailangan na ninyong maghiwalay at tapusin pareho ang relasyon ninyong iningatan ninyo ng kay tagal. Tandaan mo yan. God bless.